Puspusan naman na pinag-aaralan ng International Rice Research Institute ang mga binhi ng palay na inaasahang makatutulong sa paglago ng produksyon ng pagkain sa gitna ng matinding epekto ng El Nino. Iyan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Ito ang International Rice Research Institute o I R R I sa Los Baños, Laguna. Isa sa pinakamalaking agricultural research at training facility sa ating bansa. Pinag-aaralan dito ang iba't ibang klase ng binhi at mga estratehiya sa rice farming para matulungan ang mga magsasaka at mapasigla ang produksyon ng pagkain. Apat na bagong drought-resistant na binhi ng palay na matibay sa tag-init ang pinag-aaralan ngayon dito. Yan ang D L S, R at I na direktang itinatanim sa mga sakahan na umaasa sa ulan at may patubig mula sa irigasyon. D L S, R at I o transplanted na patutubuin muna sa punla bago itanim sa bukid. Sa inisyal na pag-aaral ng I R R I, kaya nitong mabuhay ng walang patubig sa loob ng tatlong linggo. Hindi agad nadudurog kapag inani at giniling, pahaba at malambot kapag sinaing. Pasok ito sa limang taong kasunduan ng I R R I at Department of Agriculture na gumawa ng mga binhi na mag-aangat ng produksyon ng palay sa harap ng banta ng mga kalamidad gaya ng El Nino, habang pinabababa ang gastos sa mga magsasaka at tinutugunan ang demand ng mga consumer.
Isa doon is D S R. Now, D S R is one way of reducing the cost of farmers. Kasi pag magpa-transplant ka ngayon, ah, under the, us- the conventional, yung ginagawa ni farmer, ang production cost doon per hectare is around sixty to seventy thousand pesos. Yung transplanting, kasi kailangan lang mag-hire ng maraming tao. Ang savings will be on the labor as well as in the water. Yung first step ni farmer to succeed sa production niya, yung selection ng variety. So yung drought tolerance, ah, ang advantage doon is when ah, the area is always subjected to water stress. Yun. So kahit na na-stress na siya, if ah, the, the plant can still survive and yield.
Sa susunod na taon o twenty twenty-six, target matapos ang research at masertipikahan ang mga naturang binhi. Bukod pa ito sa dalawang klase ng binhi na ginawa at ipresenta ng I R R I sa International Rice Congress kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ito ang ultra-low glycemic index, isang variety ng bigas o kanin na dinevelop ng I R I. Mayroon lamang itong forty-four glycemic index, higit na mas mababa kumpara doon sa seventy G I na nakukuha natin doon sa mga karaniwang variety ng bigas. Ang ibig sabihin niyan, kapag kinain, mas bumabagal yung pagtaas ng glucose sa ating dugo o mas kaunti yung nakukuha nating asukal.
Yung ultra low G I and low G I rice ay makakatulong sa, sa pag-solve ng problem natin sa diabetes, no? Ah, yung diabetes ay isang, ah, prevalent problem natin, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Meron na tayong bigas at kanin lamang na, na makakatulong sa pagpapababa ng blood sugar level natin.
Sa tulong ng teknolohiya, nabuo rin ang binhi ng palay na may mataas na protina.
Yung high protein rice ay nakakatulong sa, sa, ah, muscle growth. Nakakatulong ito dun sa mga, sa mga bata na nagkakaproblema sa, sa kanilang mga studies, no? Ah, kasi na, ah, yung protein ay nakakatulong ito sa pagpapaunlad ng ating brain activity.
Sa ngayon ay may one hundred thirty-two thousand accessions o iba't ibang klase ng binhi ng palay sa Rice Gene Bank ng I R I.
Sila ay panatil- manatiling ah, buhay at nasa ah, pure state ang kanilang ah, genetic, no, identity nila para ma-preserve natin, ma-conserve ang kanilang ah, ah, itong mga genetic ah, diversity na ito for to sustain our ah, food production, no, yung yung food security ng ating ah, generation. At the same time, uh, mag- ma-utilize ito for uh, the climate uh, change, drought, salinity, yung flooding, or yung uh, incidence ng mga bagong pests and diseases.
Libreng ipinamamahagi ng I R I ang mga binhi sa mga magsasaka, mag-aaral at researcher na nais itong pag-aralan ang paggamit ng teknolohiya at best practices. Sabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, mahalaga para mapasigla ang rice production, mapabuti ang kalidad ng bigas at makatulong na masiguro ang sapat na supply at abot kayang presyo ng bigas.
With every grain that we harvest, process, and consume, we gain the strength and nourishment that we need to continuously drive our lives, families, and nations forward.
Para sa Pambansang T V, Clazel Pardilla sa Bagong Pilipinas.